Hi, good morning. Sunday. Alam nyo na, biyahe ito. Okay? Kasama ko ang mga patak-patak boys. We are going to Eco Park. May kasama si Boss Gold! <laughs>
Alright, good morning guys. Ito na, ride out na kami. So tuloy-tuloy na to. And we're going to Eco Park. Then maglo-loop kami ng Clark, Pampanga. So as of now, nandito na kami sa Malolos, Bulacan. At maganda naman ang panahon, makulimlim. Hope naman ang hindi naman siya uulan. At sana hanggang mamayang hapon o hanggang pag-uwi ganyan sana yung panahon, hindi umaraw para mas maganda ang ride namin. Dahil kung hindi, patay yari. So kargahan na at simulan na natin ang bakbakan at papawis ngayong umagang ito dahil wala yung sila Aliyah, hindi namin kasama ngayon yung mga babae. Kaya asahan ko motor pace to kung matulin, lalo na nandito pa si Boss Benz. So check it out this guys. So see you later para sa more action.
See you later guys.
A few moments later.
Dumarating na. Ay. Bek bek. Daddy. Otan. Kakain na kami agahan. So, medyo mahaba-haba to. Eco Park Loop ang tawag. So, hindi pa ako nakakapunta rito. At for sure ay maganda-ganda yung lugar na yun. So tingnan natin kung ilang kilometro siya at gaano kalayo. Alright guys, see you later. Bye.
Alright guys, ito ang kahabaan ng Macabebe, Pampanga. So dito magi-start ang Unang bakbakan sa umagang ito. Start up yan ni Bekbek. So kindly watch this. Ubusan na to ng dugo. Tagos na nito, Clark na. So while kanya-kanya na palitan to mamaya. At mag-i-interval na kami rito ni Bekbek. So check it out guys. Here we go. Okay guys. Interval, tira, interval. Ganyan kami ngayong umagang ito. So napasubo na ako rito. Kala ko kung simpleng ride lang o simpleng biyahe lang. Pero para akong sumama sa Tour de France <laughs> o Ronda Pilipinas. So yukuha na to. Maintain po si Tito Dong nasa unahan na maintain po ng 40 to 45 kph. Kaya ang hawak namin sa ilalim na ng manibela. At sumasabay ng overtakes o karga si Bekbek. Pero hindi ko na siya sinusundan at the moment kasi hindi ko nakabisado yung area o yung lugar. Baka maubos ako. So tumututok na lang ako rito at nakikipagtiisan na lang sa lakas ng dala nung nasa unahan. So mahaba pala to at almost ilang kilometro rin tong isang diretsong to hanggang dun sa dulo. So tiisan na lang to at unahan na lang kung sino ang mauubos o pang ilan tayo. Tingnan lang natin kung sino go-gold. At pilitin nating kumapit na ako kay Dino. <laughs> Kalimutan ko pangalan nito. Pero anyway, halimaw din to. Ayos din to. Gold din to. So, check it out natin ha. Kung tatagal tayo. Pero feeling ko hindi. <laughs> Panglikod na lang ako. Okay? So matulin to, matulin. Maintain siya 40 to 45. Para rin to si Roselo ah. Android. Tumingala na yung camera ko sa tulin. So mahaba pa to ah. At bumuka na ako dyan dahil andun na si Bekbek. So nag-giveaway na ako. Wala eh. Durog na, durog na, durog na. Durog na ang hita ni lolo mo. <laughs> So panay-panay na lang tayo hanggang sa umabot tayo sa finish line. So as of the moment, pang third place pa lang tayo rito. Bronze na lang, hindi na gold. <laughs> Okay, nandito na tayo sa area. Oh, daming mga siklista rito ah. Ayos ah. So, natanaw ko na sila Bekbek. So, wala. Kalas tayo. Ano lang tayo, bronze. Third place only. <laughs>
Third place. Pwede na. Nagkabombahan. Ang tulin. Walang gold. Bronze lang. <laughs> So diretso na kami ng Clark. Ito. See you later. Mas pagpa ako. We are here at the Clark, Pampanga. So loop kami ngayon, loop. Siguro almost 200 km balik. Nagkabirahan laspag. Bata, grabe. <laughs> So see you later guys. Punta kami ng Clark, doon kami magpapahinga. Okay guys, dito na kami sa Clark. Medyo malapit na kami. <laughs> Ubusan ng dugo! <laughs> Rapsa! Alright, we are here at the inside of the Clark Pampanga Air Base. Hinahanap namin yung salakot. Doon kami magpapapicture. Mekene, mekene, mekene! Mekene, likune, mekene! <laughs> Sige, okay. Sige. Medyo matulin dito eh.